Hello guys, good morning guys sa inyong lahat, sa mga nanonood sa aking mga video. So karon guys, naa tay unit karon nga niabot sa balay nga isa ka Suzuki F6 engine. So ang problema niya guys, palaging ang radiator niya magsika kulang-kulang ang tubig. So yung sa may-ari, medyo init yung makina. So ano guys, karon gidala niya sa balay para ipa-check kung unsa gyud may buhaton aning sakyanan na kay gikan man sa uban mekaniko niya Japon. So itong sasakyan to guys. So pinalitan lang ng radiator bago at saka mga hose. Ya, ganun pa rin. So i-check na to guys kung sa ito atong may buhaton ni. So guys, sa di pa kumpara sa mga video guys. So isang subscribe naman tayo muna dyan sa inyong lahat. So para masaya naman tayo. Isang subscribe naman. So please subscribe my YouTube channel sa di pa ta magsugod. So karon guys, tingnan nato kung unsa itong may buhaton na ni nga sakyanan. Sakyanan guys, no. Mini dump truck. Mini dump truck 4x4 ni guys, mini dump truck guys. Yan dump box guys. Oh. So ito yung makina natin dito guys. Ito. So grabe kadumi yung engine na guys, oh. Grabe ka guys. So ito mga hose guys, mga bago na to guys. Bago na to hose. So ganun pa rin. Sabi ni may-ari, init rin, mubirit din siya pag labi naglayo ang dagan. So dito, yung radiator natin bago. So, bago yung radiator natin, bago yan. So ganun pa rin. Init pa rin siya. So atong buhaton ni guys. So una, atong i tanggalon tong head ani, cylinder head. So dayon atong i-plansa. I-plansa na to para basig ni kuan ang head ani to kay sinaka overheat siya. Ato i-plansa para ilisan to gasket para mabalik po nato. Good ba siya kung may sa gasket. So itong trabaho ni guys, akuan lang. Top overhaul. So ilis the gasket, plansa. So i-update na lang mo guys kung matanggal na itong cylinder guys. Update na lang. So kini nga unit guys nga Suzuki F6 engine, pag kini nga sakyan basta nanay gamay nga leak ani, singaw siya sa tubig, nay tendency nga mag-overheat jud kay dili ni pareha sa mga ubang nga sakyan nga nang ordinary nga nay tapira, nay radiator sa tubangan. So bisan maglik-leak to ang tubig ato, good to siya, di to siya mo kuno cause og overheat. Pero kay dito scram, so malayo yung hose natin at saka radiator. So pag na-leak jud, Sure na gyud nga mag-overheat gyud imong sakyanan. Basta di ka mo bleeding ani, overheat gyud. So, oh guys, nga ni sakyan, sige na tanggal ani. Mo trabaho ni plansa, liso gasket, mao lang gyud ang kuan ani. So, i-update mo guys, maulian gyud ni siya. Basta ako'y mag-ayo, good lang. Bujan? Yes, good. So, guys, update lang guys, no. So, tanggal na tong mga kilid sa intake guys, no. Tanggal na tong intake tsaka timing belt. So, yung water pump natin, tinanggal natin yung water pump. Ito, timing belt. So, carburetor. So, ang kulang ni guys, tanggalon na to ani. Head na lang. Tanggal na ng head ayun, both side. So, nara itong mga tinanggal na mga kuan guys. Oh. Nara yung intake natin guys, intake. So, dumi talaga. So, atong paninhiluan guys. So, ito yung water pump guys. Kaya ko ito tinanggal guys kasi bumili tayo ng bago guys kasi mayroon na siyang luta sa tubig guys. Oh. So, may tendensiya niya guys nga maglikti siya guys na yung mga tendensiya nga ang tubig ani mogawas. So, yung carburetor na to, ito na yung kuha na to, distributor cap. So, CDI. So guys, gamay lang kulang ni guys. So, tanggal na. So, ang kuha na guys, head na lang. So, mamaya siguro guys, i-update mo kung may abot na tong head ani. So, hey guys. Guys, update guys no sa atong head nga atong tanggalon. So, tanggal ta karon guys sa head. Guys, tanggal muna tayo sa head guys. Pasensya lang guys ha, kay way nagawit sa cellphone guys ha. So, ito yung head na tanggalin natin. Update na tayo guys. Lisod ah. Lisod. Yan. Tanggal ta sa atong cylinder head. So dito tayo sa luyo kay murag plaster jud. Yan. So human ni guys, tanggal na ning head guys. Ato din yung plansahon din, magplansa din ta. Plansa. So mamaya siguro guys, update na mo guys kung mahuman nagtanggal ang head guys.
Guys, karon guys, natanggal ra gyud atong cylinder guys, no. So wala na cylinder, block na lang. So mamaya siguro linisan natin to para inigbay ito limpyo na. Diso-diso na itong pagtaod. So atong cylinder head nara diri guys. Nara tong head, tanggal na to, no. So nagsugod tag limpyo ni guys. So medyo na sinaw na siya guys, oh. Naglimpyo na tani guys, sugod tag limpyo. So atong gamit niya steel brush, steel brush ang gamit niya. So kailangan linisin natin to. Iplansa para inig balik na to. Good na. So ito yung exhaust niya. Tanggal natin. So kanina nagchamper tani, nagkuan ta, hindi matanggal ang bolt sa kuan exhaust. So tanggal gyud na to. So karon i-update na mo niya kung mahinlo na ni. Mahinlo na yung cylinder head. Dayon hasta block. Update lang mo niya. Mabalik ko mamaya guys. So guys, update na guys, no. So natao na gyud nato itong gasket, no, cylinder gasket. So ito na yung block natin, head natin. So limpyo na ni. Makinis na to. Oh, yan. So limpyo na yan. So mamaya so guys, magpaandar na tani guys mamaya. So mataw na to tanan guys, paandar na tani guys. So muna na tong block guys, block ug head. So limpyo na guys, oh. Good na, goods. Goods to goods. So mamaya itong intake, exhaust, timing belt, rocker arm. So dayon, paandar na ta. Update niya guys, pag mahuman na itong taod tanan guys. Dahil ito tapoy na ta guys, mahuman ta na taod na tanan, paandar ta. Goods. Goods. So guys, update na ta guys, no. So human na taod na to itong kuno. Nga gitanggal nga top overall nga makina. So nataod na tong cylinder head. So taod na tanan. So mao na ni karon na plaster na. So uli na to ang iyang kuan. Yan, si butor cap, alternator, carburetor, tanan-tanan. So karon tubig may tubig. So guys, ito yung may-ari guys, oh. Earth. Yan. Tubig mo kuan. Kuan yun oh. Ang tubig nga gitubig mo kanang kuan yun. Sanay.
Kulang itong tubig, kulang. Puno na. So bleeding sa ato daan, bleeding sa ta. So importante magtubig-tubig, guys. So mao ni yung atong bleedinganan sa tubig, guys. So ang una mo ni, guys, hangin, pressure. So kung di mo kabalo ani magkuan bleeding bleeding, 19 inch mo birit gyapon. Pag human sa hangin ani, guys, mugawas ang tubig yan. Op. Kuan siya, guys, oh. Tiba pibok op, tibok na nga na. Nga na ang pa-bleeding, guys. Yan. So guys, ni andar gid atong sakyanan, guys, oh. Yan. So gi top overall, guys, andar na gyud siya. So dito. Yan. So gwapo na yan na, guys. So karon, guys, atong tanaw niyang tubig, guys, temperature. So pag inisaka, guys, oh. So temperature guys na to, guys. Tubig. No? Yan. Normal na guys. Pag inisaka, guys, oh. So dito tayo sa so unya siguro, guys, mag road test ni mamaya siguro. So check natin muna natin yung radiator. So ako na yung takloban. Yan. Yung tubig niya, guys. Normal lang. Okay ra. So yung tubig niya. Yan. Wala na problema tubig, guys. So mamaya siguro, guys, road test na mamaya siguro ni, guys. Mamaya. Road test na mamaya siguro. Yan. So wala. Yung tubig niya, guys, mapag-isaka, oh. Yes. Pag guys, hinlo sa tak-tak yung one. So, unya so guys, i-road test na to para maklaro to kapag ko ano birit. Update na lang mo niya, guys, mata ma-road test ni, guys. Nag-road test na, guys, oh. Atas ko. Gos, ako na ka, gos. Go, gos, ako na, gos. So, road test na, guys. Road test na, guys. Yan. Road test tayo, road test. So, guys, go na, guys. Ano yung problema, guys? So, di na ko taas on, guys, akong video. Thank you for watching my video. So, God bless. Ito ko to. Kaya murag taas na kay akong video ba. God bless. Bye bye. Love you. So, good na to, guys. Pahiwin ako, pahiwin ako. Guys, nabot na mo sa aming road test no, be. Tanaw na itong radiator, be. So, ayun. So, normal raw, normal.
Okay. Ay. Okay, normal niya. Basta tubig ay mahikap nimo init, okay na siya. Pag di mahikap nimo, good. Yan. Good na, good. So, bye-bye na, bye-bye.